Magandang hapon po. Mahigit 2 linggo bago mag-Fire Prevention Month, kabi-kabilang sunog ang naitala.
Sa Mandaluyong, nasa 100 bahay ang natupok. Nakatutok si Mav Gonzales.
Binigyan na ng oxygen ng isang bombero sa kapal ng usok nang matupok ang nasa 100 bahay kaninang mag-aalas 7 ng umaga sa Barangay Addition Hills, Mandaluyong City. Dikit-dikit ang mga bahay na gawa sa light materials.
Pagbalik po namin, may sunog na po dun sa dulo. Bago, kinalampag na po namin mga kapitbahay namin kasi mga tulog pa po sila eh.
Nasa bungad lang ng lugar ang tinitirhan nina Monica kaya agad silang nakalabas.
Anak ko po talaga, una kong inano, wala na akong ano, eh, maisip eh.
Nasa kalsada ang lahat ng mga naisalbang gamit ng mga nasunugan. Tatlo raw ang sinasabi ng mga residente na posibleng pinagmulan ng apoy.
Naiwan daw yung kalan na nagluluto ng sauce nung ito para sa kanilang siumayan. Pero naman nagsasabi na naiwanan daw yung kalan na may nagsasaing daw ng umaga. Pangatlo naman, meron naman daw cellphone na naiwan, nag-overcharge doon. So we have to validate.
Alas 9:30 ng umaga, idineklarang fire out. Walang nasaktan sa sunog. Naaabot sa 8 milyong piso ang halaga ng pinsala ayon sa BFP.
Doble ingat po, lalong-lalo na parating na naman po ang Marso na kung saan magbabago na po ang klima natin yan, iinit na po yan.
Sa Candelaria, Quezon, lumikas ang mga residenteng malapit sa nasunog na gusali sa Barangay Malabanban Norte. Pasado alas 6 ng umaga kanina nagsimula ang sunog at naapula bago magtanghali. Walang naiulat na nasaktan o nasawi. Inaalam pa ang sanhi ng sunog at halaga ng pinsala. Dalawang bata naman ang nasawi nang matupok ang 10 bahay sa Barangay Tuburan Sur sa Danao City, Cebu. Posibleng nagsimula sa bentilador ang sunog na nasa mahigit 200,000 piso ang halaga ng pinsala. Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzales, nakatutok, 24 oras.
Pauwi na po ngayong araw si Pangulong Bongbong Marcos mula sa 5 araw na official visit sa Japan. At bago bumalik, kinamusta niya ang Filipino community sa Tokyo at sinabing pangarap na daw niyang hindi na mapilitang magtrabaho abroad ang mga Pilipino. Nakatutok si Ian Cruz.
Sa huling araw ni Pangulong Bongbong Marcos dito sa Japan, may mga mahalagang pulong pa siya gaya sa Sumitomo, isang Japanese company na may kinalaman sa mga proyekto ng railway sa bansa.
Dumiretso agad sa isang hotel dito sa Tokyo ang Pangulo para makipagkita sa Filipino community.
Ang aking pangarap talaga ay masabi na natin na sapat ang trabaho sa Pilipinas. Pagka ang isang Pilipino ay nag-abroad para magtrabaho, ito ay dahil pinili niya na pumunta sa abroad, hindi napilitang pumunta sa abroad dahil may trabaho, may magandang buhay sa ating bansa.
Bago dumating ang Pangulo, hinikayat ni Migrant Workers Secretary Toots Ople ang Filipino community na tumulong sa pagpapaunlad ng bansa. Isa raw sa mga paraan, manghikayat ng mga magbabakasyon sa Pilipinas. Malapit sa labas ng venue, may ilan namang Pilipino ang nagprotesta, bitbit ang streamers at placards tungkol sa iba't ibang issue. Sa isang ambush interview naman kagabi, tinanong namin si Trade Secretary Alfredo Pascual kung magkano ng investment pledges na nakuha ng bansa sa Japan official visit. Ang iba raw sa investment pledges, pwede nang i-implement lalo na ang kasunduan ng Japanese firm sa kanilang counterpart sa Pilipinas.
We'll announce this through the Office of the President. Ayaw naman natin pangunahan yung ng Office ng Presidente na pag-alam sa publiko ang resulta ng itong presidential visit na to sa Japan.
Samantala, ang car manufacturing giant na Toyota maglalagak ng 4.4 billion pesos na investment. Sa panayam ng media kay Atsuhiro Okamoto, president ng Toyota Motor Philippines Incorporated, ibabalik ang assembly sa bansa ng tanyag na Tamaraw para ma-afford ng pamilyang Pilipino at maaari ring gamitin ng mga MSMEs. Liban sa nakuhang mga investment pledges, labis ang pasasalamat ng Pangulo sa pagtulong ng Japan para iangat ang socio-economic status ng Pilipinas sa loob ng ilang dekada. Nagpapasalamat din ang Pangulo sa pagbibigay ng maayos na trabaho at buhay sa nasa 300,000 Pilipino dito sa Japan. Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz nakatutok 24 oras.
Halos isang buwang nawala ang 69 anyos na lola na si Edilberta Gomez o Lola Betty na taga-Barangay Pinyahan sa Quezon City. Sa kuha ng CCTV, kitang nag-aabang ng masasakyan si Lola Betty noong umaga ng January 14. Makalipas ang ilang minuto, sumakay siya ng puting taxi at yun na ang huling pagkakataong nakita siyang buhay. Sabi ng mga kaanak ni Lola Betty, papunta dapat siya noon sa Mayon Street sa Quezon City para raw makipagkita sa mga makakasama niyang pumunta Pamanawag Church sa Pangasinan.
Hindi siya nakarating doon. Kaya naman namin nalaman na hindi siya nakarating doon. Yung mga kasama niya tumawag sa amin ng mga around 7 o'clock ng umaga.
Nitong February 11, may isang concerned citizen na nagreport sa pulisya na may natagpuang naaagnas na bangkay sa bangin sa Tanay, Rizal. Isang kaanak ni Lola Betty ang nagkumpirma na katawan iyon ng nawawalang matanda.
May tama ng bala sa likod ng ulo ang biktima na tumagos sa kanyang noo. Hinala ng pulisya, halos isang buwan nang patay ang biktima.
Most probably, kung sino man ang humawak sa kanya, dinala siya sa lugar niya, binaril sa ulo at inihulog sa bangin. Ito ay na-identify ng kamag-anak ni Lola na siya nga ito based on the scapular, the shoes, and yung damit na na-recover.
Sa inisyal na investigasyon ng pulisya, pagnanakaw ang motibo sa pamamaslang. Pero palaisipan kung bakit pinatay si Lola Betty.
Kung robbery, bakit kailangan pang patayin ng tao? So, we're conducting in-depth investigation again. We will be backtracking yung mga CCTVs. This is something that we will not let pass. Hahanapin namin kung sino may gawa nito at dapat managot sila sa batas.
Sa tingin ng pulisya, natsyempohan lang si Lola at hindi talaga tinarget ng salarin, lalo't maliit na halaga ng pera lamang daw ang bitbit nito noong siya'y nawala.
I don't think that she is the target of anybody. Sumakay lang sa taxi ito na random at hindi natin alam kung ang taxi ba ang involved or naibaba siya sa isang lugar, napagtripan siya ng mga nakakita sa kanya.
Nananawagan ng hustisya ang pamilya ni Lola Betty. Para sa GMA Integrated News, Mai Bermudez, nakatutok, 24 oras.
Sa online man o sa totoong buhay, mga kapuso, wag basta-basta magfo-fall. Isang kababayan natin ang napaibig ng dayuhang nakilala niya sa isang dating app, pero kalaunay siya'y kinikilan. Nakatutok si John Consulta, exclusive.
I've deactivated muna my accounts, even my social media, because he was able to get into my social media and he checked my contacts. So yun yung bina-blackmail niya after I wouldn't transfer more money to him.
Ang halos 2 linggong pag-ibig sa kanyang man of her dreams sa isang iglap nauwi sa isang matinding bangungot. Kwento ni Sarah, di niya tunay na pangalan. Nagkakilala sila ng isang African-American sa isang dating app. Isang araw bago ang kanilang weekend getaway sa probinsya, kung saan nagbigay na si Sarah ng pera, nagulat daw siya sa natanggap niyang mensahe sa dayuhan habang ito raw ay nasa isang furniture store.
His cards were not working. Both his cards weren't working, and then he needed me to transfer money to him. I already got a bad feeling about it na medyo ang laki nung amount.
Nang di raw siya nagbigay ng pera, nagsimula ng manakot ang dayuhan sa kanya at kanyang mga kaibigan. Iniimbestigahan na ito ngayon ng NBI Cybercrime Division.
Classic catfishing. Ito po yung paggawa ng fake online account or a profile para po makapag-biktima At eventually po, ang purpose po nitong pambibiktima na ito ay para kumita or hingan ng pera itong would-be victim po. May kabutihan po na hindi natuloy yung pagmi-meet up nila. Hindi po natin alam kung anong maaari pang gawin itong scammer na ito sa biktima.
Kahit verified accounts daw ay maaaring makompromiso at hawak na ng scammers.
Mag-ingat po tayo at lagi po tayong maging mapanuri. Wag na wag po natin ibibigay ang personal information natin sa mga ka-online na date natin. Pag po ang itong inyong online na boyfriend ay nanghingi na ng pera, ay sigurado po red flag po yan, scam po yan. Wag na wag po kayong magbibigay ng pera at wag na wag po kayong maniniwala sa anong drama.
Para sa GMA Integrated News, John Consulta, nakatutok, 24 oras.
Sharing is caring, kaya nagbahagi si Kapuso Primetime King Dingdong Dantes ng kanyang mga nalalaman sa GMA Workshop Series. Very fruitful ang naging workshop ni Dong sa ilang writers, kung saan nagkwento siya ng mga natutunan niya behind the cam at kanyang mga experience sa pagiging direktor. Sa ngayon daw, enjoy si Dong sa pag-host ng Family Feud, pero abangan daw ang kanyang upcoming teleserye sa GMA this year. Extra special daw ang kanilang Valentine's Day ni Marian Rivera dahil may out-of-town trip sila ng buong pamilya.
Apat na lalaking sangkot umano sa paggawa ng pekeng ID at mga dokumentong arestado sa Recto, Maynila. Ang isa sa kanila naaktuhan pang nag-e-edit ng template. Nakatutok si Nico Waje.
Sa kasulok-sulukan ng compound na ito sa Recto, Maynila, natunto ng mga otoridad ang tagong paggawa ng mga pekeng ID. Naaktuhan pa ang lalaking ito na gamit ang isang laptop at nag-e-edit ng template ng ID. Ayon sa Special Mayor's Reaction Team ng Manila Police District, mismong Social Welfare Office ng Maynila ang nagsumbong sa kanila. Laganap daw sa social media ang mga nag-aalok ng paggawa ng pekeng PWD ID. Arestado sa operasyon sina Daniel Corsino, J.R. Pasco, Amadeo Caballes Jr. at Jason Labargan. 350 pesos daw kada ID.
Dun sa post nila, inaano nila na hindi ka napipila sa mga ganito sa restaurant, 20% discount, ganun, para yung talagang nilulure nila yung mga tao.
Gumagawa rin sila ng ibang klase ng ID, mga resibo, titulo at iba pang dokumento base sa mga nakumpiskang gamit sa kanila. Ang dalawa sa mga sospek, inamin ang ginagawang kalakaran.
Nilapit lang po ako, kaya napaputusan lang po. Para may makain lang.
Hindi ko na alam na bawal pala yun. Kasi 2 buwan pa lang ako dito sa Manila. Nagtrabaho ako doon sa libro.
Si Corsino na naaktuhang nag-e-edit ng pekeng ID sa laptop at nakatransaksyon ng mga pulis, itinanggi ang mga paratang. Pero inamin niyang dati niyang ginagawa ang ganitong illegal na gawain.
Nadamay lang po ako. Kaya ako nagbago na po ako. No comment po.
Tumanggi naman magbigay ng pahayag si Pasco. Para sa GMA Integrated News, Nico Waje, nakatutok, 24 oras.
Nabalot ng makapal na fog ang bahaging yan ng Laoag, Ilocos Norte. Halos hindi na makita ng mga magsasakang kanilang bukid. Ang lakas ding maka-winter ng tagpong yan sa Casiguran, Aurora. 2 oras tumagal ang fog pero in-enjoy naman daw ng mga residente ang sweater weather. Natalakay raw sa official visit ni Pangulong Bongbong Marcos sa Japan ang posibilidad ng tripartite agreement o kasunduan sa pagitan ng Pilipinas, Amerika at Japan. Sa panayam ng Kyodo News Agency ng Japan, sinabi ng Pangulo na isa raw sa mga napag-usapan ang pagpapalakas ng alyansa para sa seguridad ng dalawang bansa. Pag-isipan din daw ng Pilipinas ang Visiting Forces Agreement o VFA ng bansa at ng Japan para raw makalahok ang Japan sa joint military exercises. Sa panayam pa rin ng Kyodo, sinabi ng Pangulo na hindi kasama sa Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA ang mga base militar sa Subic at Clark at wala pa raw plano sa mga ito ang gobyerno.
Philippine history ang peg ng prenup photoshoot ng ilang couple sa Cebu City. Tugma sa patok ngayong series na Maria Clara at Ibarra. Silipin po yan sa pagtutok ni Bernadette Reyes.
Ang wedding anniversary dapat daw parang kasaysayan, laging inaalala. Why not marry them both? Kaya naman ang prenup shoot ng limang magsing-irog sa Cebu City, history inspired. Tila Guardia Civil ang mga groom at ang mga bride naka-Filipiniana. Ang prenup may throwback din sa ilang mahalagang bahagi ng kasaysayan, gaya ng pagtatahi ng kauna-unahang watawat ng Pilipinas. Ang lakas ba kamong maka Maria Clara at Ibarra ng peg? Tama! Dahil kwento ng wedding planner na si Carlo Abaquita, inspired nga ang shoot ng hit Kapuso Historical Portal Fantasy Series. May bride at groom din ngang nag-ala Maria Clara at Ibarra at may bride ding bihis sisa. Philippine history ang naisip nilang tema para gisingin anila ang diwa ng mga kababayan sa ating mayamang kasaysayan. Back to the present naman, nakatakdang ikasal sa February 20 ang mga nag-throwback na couple. Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok 24 oras.
Ngayon pong Valentine's, pwede rin i-date ang mga fur baby.
Sa Malabon Zoo, halos 200 ibon, aso, pusa, tigre at iba pang hayop ang nakipag-pet date.
Nag-enjoy ang pets at kanilang parents sa raffle, sa mga palaro, at bird show. Ayon sa Malabon Zoo, layo nilang ipagdiwang ang pagmamahal ng mga tao at hayop.
Love is in the air din sa Quezon Memorial Circle. Makikita rito ang mga makukulay na hugis-pusong attractions na mas Instagram-worthy paggabi dahil sa mga ilaw. Love for Mother Earth din ang ipinamalas dahil galing ang mga materyales sa Christmas tree noong isang taon.
Mga kapuso, ang pag-ibig daw parang sugal na kailangan mong tumaya kahit hindi siguradong panalo ka.
Lalim ng hugot, ha? <laughs> Kaya kung torpe ka pa rin kahit 2023 na, nako, baka naman ang inyong meant to be eh maging what if na lang. Yan ang tinutukan ni Dano Tingcungco.
Kung makasalubong mo ang taong minsan mong minahal pero hindi naging kayo, ano kaya ang sasabihin mo?
Mag-ingat na lang siya.
Kamusta na yung buhay?
Sana magkita at maging friends ulit kami.
Stay safe. Stay who you are.
Ang sarap pakinggan. Eh bakit nga ba't natorpe at hindi nakapagtapat?
Baka i-reject lang ako eh.
Eh ano naman yun kung i-reject ka?
Wala, masasaktan lang ako.
Baka doon ka lang masaktan.
Pag nakita mo siya, hindi mo mapagsabi ka ng ano, ng nararamdaman mo.
Kasi I'm afraid. I'm afraid. Baka ma-friendzone lang, ganun.
Fear of rejection. Yan daw mismo, sabi ng life coach na si Nathaniel Chua, ang nag-hold back sa iba na magtapat.
If you didn't do this behavior, yung behavior na avoiding this person that you like or not saying what you want to say, ano yung kailangan mong tanggapin? Ano yung kailangan mong harapin? Ano yung kailangan mong maramdaman?
Marami raw pwedeng pagmulan ang takot na ito. Pwedeng nabasted noon kaya na-trauma na, o kaya namulat sa kapaligirang paulit-ulit kang nasasaktan. Paalala ni Chua, hindi pwedeng panghabang buhay matorpe o hindi magsabi ng tunay na nararamdaman.
Behind your fear is really a gift that you care for success, that you care about love.
Payo ni Chua, para magkalakas ng loob, tukuyin kung saan nanggagaling ang takot at palayain ito. Minsan daw kasi, kailangang sumugal kaysa magsisi sa huli na hindi ka naging totoo sa taong mahal mo. Para sa GMA Integrated News, Dano Tingcungco, nakatutok 24 oras.
Kilig feels ang hatid ni Pambansang Ginoo David Licauco sa Updated with Nelson Canlas. May inamin siya tungkol sa pagharap niya sa pag-ibig at sa iniinda niyang medical condition. Narito ang aking chika.
Sa Historical Portal Adventure Series na Maria Clara at Ibarra, marami ang na-inlove kay Ginoong Fidel na si David Licauco. In real life, paano nga ba mag-deal si David pagdating sa matters of the heart?
In this certain zen mode na parang focus, maging mabait sa mga tao.
Nagkwento tungkol dyan si David sa Updated with Nelson Canlas podcast.
Ang pinakamahirap para sa akin yung heartbreak eh. Kasi meron kang sense of attachment dun sa taong nakarelasyon mo. Ako kasi ako yung type na parang nag-give up lang ako kapag sagad na sagad na sagad na.
Pang-international na nga ang appeal ni David. Ang isang Instagram post nga niya, nilike ng Thai actress at model na si Ice Prichaya. Bukod sa pagiging aktor, accomplished businessman din si David. Pero alam niyo bang hindi morning person si pambansang Ginoo? At meron din siyang pinagdaraanang medical condition.
May sleep apnea kasi ako. So, sleep apnea is basically my breathing stops for about 24 seconds straight, 3 times in an hour. Nabangungot ko all night eh.
Oh.
So parang ako kailangan ko pang mag-workout para mag-good mood ako. Pero hindi pa rin, kumbaga, in top shape yung utak ko. So marami akong ginagawa for me to be in this certain zen mode.
Nag-treatment na raw si David sa kanyang medical condition at kung hindi raw ito makuha sa treatment, maaari raw siyang dumaan sa operasyon. Ikinasal na si Miguel Benjamin Guico, ang isa sa main vocalist ng Ben and Ben. Si Karel Bulan ang kanyang pinanindigang piliin sa araw-araw. Kita sa mga intimate video during the church wedding na naluluha si Miguel habang hinihintay ang kanyang bride sa altar. Tears of joy rin si Karel, lalo noong haranahin siya ni Miguel. And that's my chika this weekend. Ako po, si Nelson Canlas. Pia, Ivan?
Thank you, Nelson.
Salamat, Nelson. At yan po ang mga balitang ating tinutukan ngayong weekend. Mula sa Tahanan ng Katotohanan, ako po si Pia Arcangel.
Ako po si Ivan Mayrina. Ito ang GMA, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan.
Walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang.
At dahil di natutulog ang balita,
Nakatutok kami, 24 oras.
Magandang balita mga kapuso, kahit ano pa man ang oras, mapapanood ang 24 Oras Weekend at iba pang newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.